Huwag kang maglalakad sa kalupaan na may kalakip na pagmamayabang. Innaka lan takhriqal ard wa lan tablughal jibala tula. Katotohanan, hindi mo kayang wasakin ng lupa. Hindi mo kayang punitin ang kalupaan. At katotohanan na hindi mo kayang arukin ang matatayog na kabundukan. Hindi mo pwedeng ikumpara yung sarili mo kung gaano katayog yung mga kabundukan na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya huwag kang magmamayabang, huwag kang magmamalaki. At sinabi sa pagpapaliwanag ng isang Sheikh Ad-Doktor Uthman Al-Khamis hafizahullah, ba'dun nas qad tawada'a walakin laysa lillahi tabaraka wa ta'ala. May mga tao na kung saan nagpapakumbaba, subalit ang pagpapakumbaba nila ay hindi para sa Allah. Wa man tawada'a lillah la yuridu tawadu'ihi hadha thana'an nas. At ang sino mang magpakumbaba para sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi niya gusto na ang kanyang pagpapakumbaba na ito ay purihin siya ng tao. Wala yuridu tawadu'ihi hadha ay yaghusha an-nas. At hindi niya rin gusto na pag-usapan siya ng mga tao dahil sa pagpapakumbaba niya. Wa innama arada wajha Allah. Wa innama arada wajha Allah tabaraka wa ta'ala. Subalit, ninanais niya ang kaluguran ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagpapakumbaba. La natawada riyaan, hindi tayo magpapakumbaba sa pamamagitan ng pakitang tao. Wa innama natawada lianna Allah yuhibbu hadha al-khuluq. Tayo ay magpapakumbaba nang dahil sa minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ganitong klasing asal, ang ganitong klasing pag-uugali. Wa nuhibbu ma yuhibbu tabaraka wa ta'ala. At minamahal natin kung ano ang minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah ta'ala awha ilayha, Inna Allah ta'ala awha ilayya an tawada'u hatta la yabghi ahadu ala ahadin wala yafkhara ahadu ala ahadin. Akhrajahu Muslim. Kaya naman sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katotohanan ng Allah ay nagpababa ng revelasyon sa akin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman kayo ay magpakumbaba hanggang sa walang magmayabang ang isa sa inyo sa kanyang kapwa at huwag mang-api ang isa sa inyo sa kanyang kapwa.
Sinabi ni Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, at-tawadu, ang pagpapakumbaba, an takhruja min manzilik fala talqa musliman illa ra'aita lahu alayka fadl. Sinabi ni Imam Hasan Al-Basri rahimahullah, ang pagpapakumbaba, ito yung paglabas mo ng bahay mo na makakasalubong mo yung mga Muslim, na tinitignan mo sa mga Muslim na yaon na sila ay mas mainam kaysa sayo. Taliwas sa nangyayari sa panahon natin ngayon, na kung saan tinitignan niya yung sarili niya na mas mainam kaysa sa iba. Iyadan billah. At ilan lang yan sa mga pagpapaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng pagpapakumbaba o kababaang loob. Isa sa mga kalagayan ng pagpapakumbaba, mga magulang at mga kapatid sa Islam, at tawadu bil istighfar anil dhunub. Ang pagpapakumbaba sa paghingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala nang dahil sa mga kasalanan na pinaggagawa natin. Naam, kapag nagkasala ka, humingi ka ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, isang senyalis na ikaw ay nagpapakumbaba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag hindi ka humihingi ng kapatawaran sa Allah, wala kang pagpapakumbaba sa Allah. At hindi marapat na magsasabi ka lang ng astaghfirullah, humihingi ako ng kapatawaran sa Allah. Qaulun bil lisan, sinasabi ng dila. Tasdiqun bil qalb, yan ay nasa puso. Amalun bil jawarih, ginagawa yan ng katawan sa pamamagitan ng mga ibada, gawaing pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. At-tawadu li ta'atillah wal bu'd ma nahallah. Ang pagpapakumbaba sa pagsunod mo sa Allah subhanahu wa ta'ala at paglayo sa mga ipinagbabawal ng Allah. Isang uri ng pagpapakumbaba, kapatid sa Islam, na kapag narinig mo ang adhan, hayya ala salah, halina sa pagdarasal, dahil sa pagpapakumbaba mo sa Allah subhanahu wa ta'ala, magsasala ka. Kapag nagbingi-bingihan ka, hindi ka nagsasala, wala kang pagpapakumbaba sa Allah. Lalabas ka ng bahay o ikaw na babae na hindi nagtatalokbong, hindi naghihijab, wala kang pagpapakumbaba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi mo sinusunod yung mga utos ng Allah. Hindi mo nilalayuan yung mga ipinagbabawal ng Allah.
Susunggaban mo na yung isang bagay na ipinagbabawal ng Allah, nang dahil sa ikaw ay nagpapakumbaba sa Allah, hindi mo gagawin yung haram na yan. Yung ipinagbabawal na yan kahit gustong-gusto mo na, sa pagpapakumbaba mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. At-tawadu fi dhikrillahi azza wa jal. Ang pagpapakumbaba sa pagdidikir, pag-alaala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabakante yung oras mo, bigla mong inaalala ang Allah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah.